Ginising ang Pilipinas ngayong araw, August 26, 2025, ng isang malaking balita. Si General Nicolas Torre III ay tinanggal, sinibak, sinipa bilang Chief ng Philippine National Police. Eh, sino nga man ang hindi magugulat dito? Alam naman po nating lahat kung gaano kalapit si General Torre sa palasyo. Alam din nating lahat kung gaano kaselan ang mga misyon na ipinatupad ng palasyo kay General Torre. Simula pa yan dito sa Davao, yung sinerve yung warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy ng Pasig, yung Pasig Regional Trial Court na nag-order na arrestin si Quiboloy sa iba't ibang krimen. Ilang araw din inabot yon, pero nanindigan doon si General Torre hanggang sa naging mission accomplished. Pero siyempre, mas malaki pa doon yung pagdakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa ng isang warrant of arrest galing sa International Criminal Court. Aba, eh, hindi maraming pulis ang kayang gumawa ng ganong misyon. Pero si General Torre, sinagawa niya yun ng buong tapang at naging successful din. Na isakay niya sa eroplano si dating Pangulong Duterte papuntang The Hague, kung saan ngayon ay umaharap siya ng kasong crimes against humanity. Eh, base po sa ating mahabang karanasan sa pagbabalita, 35 years na po tayo bilang editor. Pag may mga ganitong kaganapan, hindi na nalalaman talaga ano yung totoong dahilan sa likod ng mga balita. Lalo na ganito, malaking sibakan ito. So, ang pwede nating asahan sa palasyo ngayon, sasabihin nila, for the exigency of service, for the best interest of government service. Hindi na yan sila magdidetalye. Huwag nyo na yun asahan. So, aasa tayo ngayon sa mga marites. Ngayon, kung si General Torre naman ang inyong tatanungin, hindi natin masabi kung anong klaseng ugali meron si General Torre, lalo na't ngayon na maliwanag na siya ay parang nasaktan. Ano kaya ang kanyang magiging reaksyon? Gagayahin ba niya si Vic Rodriguez na nung tinanggal kung ano-anong sinabi laban sa administrasyon? O tatahimik na lang si General Torre at mabibigyan malamang ng ibang pwesto sa pamahalaan? Yan, aabangan natin yan. Pero pwede nating i-analyze, pwede nating pag-aralan bakit ito humantong sa ganito. Malalaman natin yan. Tingnan natin kung ano yung mga naging kaganapan ng mga nakalipas na araw na maaring nagdala sa ganitong sitwasyon.
Wow.
Noon pong July 27, bali isang buwan ang nakakalipas, Nagpa-boxing ito si <laughs> General Torre, yung laban kay Mayor Baste Duterte, kay Acting Mayor Baste Duterte. Hindi naman natin pwede sabihin yan ang dahilan ng kanyang pagkakatanggal dahil mukhang tuwang-tuwa ang palasyo doon sa gimmick na yon ni General Torre. Nakalikom pa to ng pera para i-donate dun sa mga biktima ng mga nabahaan. Eh sa totoo lang, ginamit pa yon ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA kung saan pinuri niya si General Torre sa galing ng pagboboxing ni General Torre, nanalo. Yun nga lang, walang kalaban. Palakpakan naman yung mga congressman. So hindi natin pwede sabihin na yun ang dahilan ng pagkakatanggal ni General Torre. July 27 yun, isang buwan. Pagkalipas ng mga halos 2 linggo, noong August 9, to be exact, eh bumisita itong si General Torre sa Tuguegarao. Nagkaroon siya ng command conference kung saan ay ang dating ay parang presidente ng Pilipinas. May convoy, na may mga wang-wang boys na nauna, tapos dumating yung kanyang magandang sasakyan na nakablinker pa na parang PSG. So, para talagang iba ang dating. So, medyo umani na ng batikos yun. Parang may diferensya yata ang ating PNP chief. May nagpa-power trip. Noong August 14, so yan ay medyo bago lang, mga 2 linggo nakakalipas, pumutok yung hidwaan sa loob ng PNP at DILG. Ang PNP po, alam natin na under yan ng DILG kay Secretary Remulla. Kung saan yung order ni General Torre na pag-reshuffle ng mga matataas na opisyal ng Philippine National Police ay pinawalang bisa ni Secretary Remulla sa kanyang kapasidad bilang chairman ng National Police Commission. Eh yun, medyo mabigat na talaga yon. Hindi po kasi ordinaryo na ang hepe ng PNP gagawa ng order tapos babalik rin ng mas mataas sa kanya. Eh magkakaroon talaga yan ng epekto sa kanyang pagiging hepe. Kung paano ka pasusundin yan, eh, nag-o-order ka, babalik din ka lang pala ng mas mataas. So, medyo malalim ang dinulot na sugat noong pag-o-overturn ng Napolcom kay General Torre. Ang pinag-aawayan, mga assignment sa PNP. Mukhang may nasagasaan itong malaki si General Torre na malakas sa palasyo. Pagkatapos po nun, ng mga bandang August 18, 19, 20 hanggang itong nakaraan, eh nagba-viral na yung ginawang VIP gimmick ni General Torre sa pagbisita niya sa Tuguegarao. Yung umasta siya na parang sobra pa sa presidente. So alam na, alam mo na, ramdam na ramdam mo na kung matagal ka na sa ganitong industriya na merong operation para masira si General Torre. May nagtatrabaho na.
Wow.
Atin pong sinuri itong listahan ng mga rini-assign ni General Torre na hindi nagustuhan ni Secretary Remulla ng DILG at kapansin-pansin yung pangalan doon ni Lieutenant General Jose Nartatez Jr. Ito pong si Jose Nartatez Jr. Eh dating PNP Deputy Chief for Administration. Ibig sabihin, siya ang number 2 ng Philippine National Police at siya ay rini-assign, dinemote ni General Torre para maging Area Police Commander ng Western Mindanao, doon sa parting Zamboanga. So mukhang eto yata ang bombang natapakan ni General Torre dahil kung hindi nyo masyadong kilala to si General Nartatez, eh ito po ay <laughs> genuine Ilocano. Ito po ay ipinanganak sa Ilocos Norte, ang probinsya ng ating Pangulo. Ito pong si General Nartatez ay nagsilbi din bilang police director ng Ilocos Norte, ng probinsya ng Ilocos Norte. So, yan po ay indikasyon na siya ay malapit sa mga Marcos. Alam na alam naman po nating lahat na hindi ka basta maa-assign sa probinsya pag hindi ka gusto ng mga local leaders. So, gusto ng mga Marcos itong si General Nartatez, kaya ito naging provincial director ng Ilocos Norte hanggang umabot na nga siya ngayon bilang Lieutenant General at number 2 man ng PNP na dinemote ni General Torre. At saka malakas din ang bulungan noon na bago na appoint itong si General Torre bilang PNP chief, eh dapat si General Nartatez ang ilalagay na PNP chief. Eh kaso nga eh dahil nga magaganda yung achievement ni General Torre, yung pagkakahuli niya kay Pastor Quiboloy, sumunod eh yung kay dating Pangulong Duterte, eh nakuha niya yung pwesto at number 2 lang. Nanatili lang sa number 2 si General Nartatez.
Wow.
Pero mukhang napasobra si General Torre. Hindi pa siya nakontento na nakuha na niya doon sa karibal niyang si General Nartatez, dinemote pa niya sa Mindanao, sa Western Mindanao. Alam naman natin yung kasabihan, di ba? Na pag medyo ayaw sa'yo ng matataas na opisyal, itatapon ka nga daw sa Mindanao. Eh, insulto yun sa Mindanao, pero ibang kwento yun. Si General Nartatez ay natapakan. At ito nga, pumasok ang balita ng pumalit kay General Torre ay mismo si General Jose Nartatez, isang genuine Ilocano.
Woo!
Teka, may nagtanong kung genuine Ilocano daw to si General Nartatez, ano naman daw to si General Torre, yung alias Diwata? Base po sa record, si General Torre ay pinanganak sa Jolo, Sulu. Pero ang nakalista po sa kanyang biodata, ang kanyang home province ay South Cotabato. Dito po yan, malapit po sa amin yan sa Davao at partikular sa City of Koronadal. Yan po ang sentro ng South Cotabato maliban sa General Santos City. So yan po si General Torre. Pwede mo siya sabihin na Muslim, pwede mo siya sabihin na Bisaya, pwede mo siya sabihin na Ilonggo din. Dahil ang family roots daw ni General Torre ay Dumangas doon sa Iloilo, Ilonggo.
Woo!
Kung masaya si General Nartatez dahil siya na ang hepe ng PNP. Kung masaya ang mga bataan ni General Nartatez, eh mukhang mas masaya yata ang mga DDS trolls. Eh kanina pa nagbubunyi sa social media. Panay ang batikos nila, panay ang pang-api nila kay General Torre na alam <laughs> naman natin, hindi talaga nila gusto si General Torre, lalo, lalo na na si General Torre ang nagposas kay Pastor Quiboloy at nagdala kay dating Pangulong Duterte sa The Hague. So lamutak na lamutak na si General Torre dito. Ang sasaya ng mga DDS trolls. Pero teka muna, eh, kilala ba nila talaga si General Nartatez? Alam ba nila ang abilidad ni General Nartatez? Lalong-lalo na itong mga fans ni Bato dahil nga ang balita, eh, ang susunod na warrant of arrest galing sa ICC, eh, si General Bato na ang magiging subject ng warrant. Eh, wala na si Torre, wala na daw magsiserve. Paano naman sila nakasiguro na hindi yan masiserve ni General Nartatez? So, abangan na lang natin ang susunod na mga kabanata.